Isang tao na hindi naman nagsasalita ngunit napapansin pa rin at kinaiinggitan ng karamihan. Ito ang mga Sigma introvert. Bakit ang mga nilalang na ito ay nakakaakit sa ilan at kinaiinggitan naman ng ibang tao? Narito ang mga dahilan kung bakit maraming naiinggit sa mga Sigma introvert. Number 1, sila ay self-reliant at independent. Sa lahat ng mga manggagawa, tanging ang mga Sigma introvert lang ang nagtatrabaho ng husto sa katahimikan. Nangangailangan lang sila ng kaunting pangangasiwa at hindi gaanong nagrereklamo, ngunit gumagawa pa rin ng quality na output. Walang katakataka kung bakit ang kanilang mga subordinates, mga kasamahan o mga kagrupo ay naku-curious sa kanila. Merong parehong oras, parehong mga kagamitan, ngunit bakit mas maganda ang nagagawa ng mga Sigma introvert? Hindi nila naiintindihan kung bakit kaya ng mga Sigma introvert ang tumayo sa kanilang sarili habang ang iba ay naghahanap ng suporta at pagpapatunay ng bawat isa upang makaligtas sa pressure. Bilang resulta, ang mga tao ay nakasubaybay sa mga Sigma introvert. Tinitiktikan nila ang kanilang bawat galaw, desisyon at intensyon. Sa kabilang banda, ang mga Sigma introvert naman ay hindi gaanong pinapansin ang kung ano ang sinusubukan ng mga tao na gawin sa kanila. Patuloy nilang iniisip ang kanilang sariling business, nagsusumikap at nagtsatsaga hanggang matapos. Number 2, sila ay tahimik ngunit napakaraming alam. Huwag magtanong sa isang Sigma introvert tungkol sa isang pinagtatalunang paksa kung hindi ka pa handang malunod sa kanilang mga insights. Ang mga may kaalaman at edukadong individual na ito ay palaging gutom para sa komplikadong mga pag-uusap. Bukod sa pagkakaroon ng mataas na IQ, palagi silang naghahangad na mapabuti ang kanilang sarili at gumawa ng mga bagay na nagpapaunlad ng kamalayan sa sarili. Hindi sila titigil sa pagaaral mula sa kanilang mga karanasan at palawakin muli ang kanilang dati ng kaalaman. Ang mga tao sa paligid nila ay nagtataka kung ano ang kanilang ginagawa na hindi ginagawa ng ibang mga tao. Dahil ba sa kulang ang kanilang nabasang libro noong high school? O dahil ba sa hindi sila nanonood ng balita araw-araw? Well, ang lahat ay nagmumula sa open-mindedness at curiosity. Hindi tulad ng iba, ang mga Sigma introvert ay walang alam na hangganan sa pangangalap ng mga katotohanan at pagtataboy ng mga maling impormasyon. Number 3, mukha silang hindi kasali pero epektibo pa rin. Sa isang pag-uusap ng grupo o pagpupulong sa negosyo, ang mga Sigma introvert ay karaniwan lang nakaupo ng tahimik sa kanilang mga upuan, habang ang iba ay nagpapalitan ng mga hindi siguradong pahayag at mga opinyon. Kaya't sa tuwing magpapasya silang ibuka ang kanilang mga bibig para magsalita, lahat ng nasa mesa ay lumilingon sa kanila upang makinig. Dahil sa karamihan ng mga kaso, ang kanilang mga pahayag ay ang pinakapinag-isipan. Ang kanilang mga input ay mas may epekto kaysa sa lahat ng iba pa mga input na pinagsama. Hindi na nakakapagtaka kung bakit naiinggit sa kanila ang kanilang mga kasamahan.
Ang pinagsama-samang mga pahayag ng mga tao ay walang halaga kumpara sa isang maimpluwensyang linya na nagbubuod sa lahat ng magkakaugnay na ideya. Kaya karamihan sa mga tao ay magsisimulang isipin na ang mundo ay naging napaka-unfair para sa kanila. Number 4, sila ay sobrang charismatic. Walang pag-aalinlangan at hindi maikakaila ang karisma na taglay ng mga Sigma introvert, kung sino sila at kung ano ang itsura nila. Gayunpaman, ang ilang mga tao ay may toxic na ugali na patuloy na paghahambing ng kanilang sarili sa sino mang mas mahusay kaysa sa kanila o sa mga may mataas na pamantayan tulad ng pagiging isang Sigma introvert. Ipinapaalala nila sa mga tao ang kanilang mga insecurities at flaws dahil maaari silang maging kaakit-akit at charismatic nang hindi man lang sinusubukan. Bukod sa kanilang misteryoso at kaakit-akit na katauhan, ay naaakit nila ang mga tao dahil sa kanilang katalinuhan. Ang paraan ng kanilang pagsasalita ay nagmumula rin sa kanilang kumpiyansa at makatotohanang pag-unawa sa sarili na ginagawang mas mahirap para sa iba na gayahin. Number 5, masaya sila kahit mag-isa. Ang isa pang bagay na nagpapanatili sa mga tao na naiinggit sa mga Sigma introvert ay ang kanilang kahanga-hangang kakayahang maging masaya kahit walang permanenteng presensya ng sino man sa kanilang buhay. Kahit na ang kanilang partner ay kailangan umalis ng bayan sa loob ng isang buwan o isang taon para ituloy ang kanilang career, ang mga Sigma introverts ay maaari pa ring maging masaya. Sa katunayan, walang sino man, kahit na ang mga nasirang pagkakaibigan at mga nawalang relasyon ang maaaring makahadlang sa kanila sa pamumuhay ng lubos. Kontento na sila sa sarili nilang kumpanya at patuloy na ipagpapatuloy ang mga bagay na kinahihiligan nila. Kahit na ang breakups na nakasakit sa kanila sa loob ng mahabang panahon, ginagawa lang nilang abala ang kanilang isipan sa kanilang mga prioridad para tumayo at muling magpatuloy. Number 6, hindi sila madaling magalit. Ang mga Sigma introvert ay hindi iniuugnay ang kanilang pagkakakilanlan sa kanilang mga opinyon. Hindi rin nila nililito ang kanilang pagpapahalaga sa sarili sa kanilang hindi makatotohanang imahe sa sarili. Sa halip ay iniuugnay nila ang kanilang pagkakakilanlan sa kung sino talaga sila at kung ano talaga ang kanilang kakayahan. Ito ang dahilan kung bakit hindi sila naaabala o nagagalit sa tuwing may nagtatanong sa kanilang mga opinyon at nagpapawalang bisa sa kanilang mga ideya. Wala silang pakialam kung minamaliit ng mundo ang kanilang mga tagumpay dahil ang kanilang halaga ay hindi kailanman nakabatay sa kung paano sila tinukoy ng iba. At ito ang dahilan kung bakit ang mga taong naiinggit ay lalong naiinggit sa paglipas ng mga panahon. Pag mas pinakita ng mga Sigma introvert na wala silang pakialam sa mga kritisismo, mas nagiging devastated ang mga kritiko. Number 7, alam nila kung paano tumugon sa bawat sitwasyon.
Gaano man isabotahe ng mga tao ang kasiyahan ng Sigma introvert at pasamain ang kanilang loob ay hinding-hindi nila hahayaan na makaapekto ito sa kanila. Sa halip ay hinaharap nila ang kanilang awkwardness at kahihiyan na may grace, composure at humor. Hinahandle nila ng maayos ang anumang sitwasyon. Maaari pa nilang manipulahin ang isang masamang araw at pasayahin ito, na ginagawa itong mas madaling pamahalaan kaysa sa nararapat. Kaya ang sino man magtangkang sirain ang kanilang sandali at guluhin sila ay madidismaya lang sa huli. Dahil kailanman hindi nila ibibigay ang mga emotional response na ine-expect ng mga toxic na tao mula sa kanila. At kung sakaling madala sila sa isang sitwasyon na ayaw nilang mapuntahan, ay bibiguin pa rin nila ang kanilang mga manipulator. Ipapakita nila kung gaano sila kakalmado at hindi natitinag. Number 8, sila ang paborito ng kanilang mga superior. Ang sino mang nakakita sa Sigma introvert bilang isang katunggali sa halip na isang kaibigan o kasamahan sa koponan ay tiyak na magdurusa sa mga kahihinatnan ng kanilang pag-iisip. Ang ilang mga tao ay hilig na bigyang katwiran ang kanilang mga ego at patunayan ang kanilang pangingibabaw sa pamamagitan ng pagpapababa ng ibang tao, lalo na ang mga mas mahusay kaysa sa kanila. At dahil ang mga Sigma introvert ay tila isang magandang hamon para sa bawat mapagkumpetensyang tao, sila ay nagiging target kaysa isang mapayapang pribadong tao. Ngunit sa sandaling hindi sinasadyang mapatunayan ng Sigma introvert sa iba na sila ay walang kapantay sa pamamagitan ng pagpapanatili ng kanilang mataas na rank sa klase, pagkuha ng mga promotion sa trabaho at pagkuha ng higit na pagkilala mula sa kanilang mga superiors. Ang kanilang mga kukumpetensya sa huli, ang kanilang mga ego ay madudurog. At number 9, nakakaakit sila ng mga tunay na tao. Isa sa mga bagay na hindi matitiis ng mga naiinggit sa mga Sigma introvert ay kung paano sila nakakaakit ng mga genuine na tao at makabuluhang koneksyon sa kanilang larangan ng hindi man lang sinusubukan. Sila ay walang kahirap-hirap na gumagawa ng mga kapaki-pakinabang na relasyon mula sa simula at ito ay isang bagay na hindi magagawa ng iba nang hindi nagpapanggap o nagiging peke. Ang ilang mga tao ay labis na abala sa kung paano gawin ang kanilang sarili na magmukhang mas kaakit-akit, katanggap-tanggap, kasiyasiya at magnetic. Gayunpaman, sa kabila ng kanilang walang katapusang pagsisikap na manipulahin ang kanilang katauhan ay nakakaakit pa rin sila ng mga maling tao. Hindi nila napagtanto na upang hanapin ang tunay na pag-ibig, kailangan nilang ihinto ang paghahanap. At maaaring ito ang dahilan kung bakit naa-attract ng mga Sigma introvert ang mga taong may katulad na pag-iisip at malakas ang loob dahil hindi sila nagpapanggap bilang ibang tao. Ang mga Sigma introvert ay ang pinaka-subtle ngunit isang malakas na kakumpetensya na maaaring makilala ng mga tao. Ito ang mga dahilan kung bakit nakakaakit sila ng atensyon ng mga naiinggit na tao at nagdudulot ng tensyon sa kanilang kapaligiran. Isa ka bang ganitong klase ng introvert? Ano ang pakiramdam ng pagiging isang Sigma introvert? Nahihirapan din ba sila sa pagharap sa hindi ginustong tensyon na nililikha nila sa mga tao sa kanilang paligid? Nga pala, alam mo ba ang mga dahilan kung bakit ang hirap mag-sorry sa mga introvert? Panoorin mo dito.